Magandang umaga, mga idol. Muli, isa na namang panibagong paglanding ng pampasaherong eroplano ang ating matutunghayan. Nandito ako ngayon sa paliparan. May nag-grass cutter doon, banda doon. Tingnan natin kung nandyan na yung eroplano na parating. Yung pasahero pa ito, mga idol. Matanaw ah. Natin siya matanaw, mga idol. Hanapin natin siya, mga idol. Ayun siya, umiilaw na siya. Kaya lang hindi pa matanaw ng husto sa camera. Saan na siya? Malayo. Pa natin siya matanaw, mga idol. Tingnan natin uli. I-close up natin. Kung nandiyan na siya. Ayan po, mga idol. Malapit na. Tanaw-tanaw muna tayo sa paligid, mga lodi. Nandiyan na siya, mga idol, makikita na natin. Yan siya, mga idol, nagailaw-ilaw. Kung natatanaw nyo, kung pinapanood natin dito, makikita na natin siya, nag-ilaw siya. Pero maliit pa siya masyado. Ayan na siya, mga idol. Palapag na siya, ayan o. Natanaw na rin natin siya.
Anong kulay na naman kaya ito mga idol ng palapag na eroplano? Medyo magalaw ah. Pa-subscribe na lang po sa YouTube channel ko mga idol, para makapanood palagi kayo ng mga paglanding, palipad na eroplano, helicopter. Mapanood natin yan dito sa ating YouTube channel. Mga nagagrass cutter, nagtatraktora. Yan po ang ating mapapanood dito sa ating YT. Yan na mga idol. Kalapag na siya. Kulay dilaw ata to idol. Kulay dilaw nga mga idol. Ang ganda panoorin mga idol. Maraming salamat sa panonood mga idol. Pa-subscribe na lang po.